And good morning, good morning, good morning everyone. Samahan niyo ako guys. Magluluto tayo ngayon ng ating pork steak. Ito ang ating ulam for today. At ang katimbang nito guys ay nagluto din ako ng ginisang sayote. So ayan guys, sa magtatanong kung paano ito niluluto ay piniprito ko po muna ito ng half cook bago ko siya pakukuluin sa toyo. So later on maglalagay na ako guys ng sibuyas saka kalamansi po. Pero kompletos recados na po yan guys. Meron na siyang toyo, meron na siyang paminta, betchin at pampasarap sa diet. So ayan, hintayin ko na lamang po guys na medyo lumambot na ang ating pork para mas masarap. So ayan guys, syempre luto na ang ating pork. Ilalagay na natin ang ating kalamansi. And then, ilalagay na rin natin guys itong ating sibuyas para sabay na siya guys sa kulo ng ating kalamansi. So kompletos recados na po yan, nasa sa inyo po yan. Ako kasi guys, hindi ako naglalagay ng sugar dito dahil gusto ko nag-aagaw lang yung alat at asin. So ayan guys. So ayan, napakasarap na guys. Guys, huwag niyo lulutuin maigi yung ating sibuyas para medyo crunchy siya. So ayan guys, ito lamang po ang ating i-share for today na ating menu, pork steak. So ayan guys, thank you for watching. Thank you so much. Bye-bye.